Bale, magro-roving kami ngayon. Dito sa gilid-gilid lang ng aming binabantayan na lupa. Uh, saglit lang, hanggang tanghali lang to. Pero bago yan, uh, syempre, huwag natin kalimutan yung ating intro bago tayo magpatuloy sa ating pagbablog. Ayun na.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Dito kami sa gilid ng ilog. Uh, pahinga muna. Shout out kay Aisha Abila at sa kanyang magiting at masipag na laging kabady.
Followers.
Yan.
Boy Usok.
At ang ating vlogger na si Dasalia Vlog. Uh, nagpapasalamat siya sa mga subscriber niya at napakabilis lumago ng channel niya. Maunahan pa yata ako nito at masipag ito mag-upload. Ito kami sa may kawayan, ano, yung hinarbis yung kawayan dito. Pero hindi namin ito sakop. Nakikiraan lang kami rito. Na, doon pa kami sa bandang taas. Ah, ah mahirap pag-akyat sa bato. Ah, binakita namin.
Mga
May pahinga lang ata. Ito si Boy Usok. Boy Usok Vlog. Shout out.
Shout out.
Yan yung nagbibilog-bilog ang usok. At may kasama kami ngayong aso. Ayun, uh, sumama. Tuturuan natin kung paano gumala sa bundok para alam na niya yung mga daan sa susunod. Lalagyan natin to ng damit. Lagyan natin na may tatak sa security. Yung aso. Papatahian natin. Ayan, nagpatuloy na kami sa paglalakad namin. Lalaki ng bato dito. Grabe. At nangunguyabit na po aming kasama pag-akyat. Medyo mahihirap yung bato.
Lalagyan natin yung guys ng face at
Ayan, binaba namin. Ay, nakit namin. Ayun, mataas na yan. Alin pa roon, subang yun. Hirap, hirapan yung aso pag-akyat.
galing niya. Hmm. Pagod din siya eh.
Pagod na yung aso, ano?
Gutom pa yata. Ano, tayo kakain yun. Tayo nagda tayo tinapay.
Yan pa ang akyatin.
Hop. Tumama. Ang baunan. Ganun po ang pag-akyat dito.
Yan. Daan lang.
Hila.
Pinaghilahan yan.
Ay, may picture ako dyan sa batong yan, oh. Malaki.
Malalim.
<laughs> Hindi sa ibabaw. <laughs> Sa gilid.
Oo. Yan. Ang batong yan.
Pahinga muna. Malapit na kami. Alasbak. Ayun, binaba na ang inakyat namin. Shout out.
Dito lang kami guys sa bundok na to. Ngunit dito kami dadaan.
Ha? Katatabas lang ba oh? Yung... Ay, nako.
Akala ko nadulas ka na. Ngunit kayo madulas. At aking
Ganito yung trabaho namin dito.
wala kaming makitang limuran. Guys, lawaan. Wala lawaan.
Tatok naman eh.
Bali, natagpuan na namin yung aming nahanap na yung nagbaba ng uling. Yun yung pinakang purpose namin, chinik namin na kung sa loob ba ng lupang binabantayan namin. Bali, hindi naman pala labas ng twenty-eight meters sa boundary. Ah, ito nga oh. Ayan. Yung ulingan. Ayan, tatlong picture na yan. Hindi na na ako nakapag-video kasi tahimik lang kami dyan at baka matrespassing naman kami. Baka yung may-ari ng lupa yung nagpapauling. Kaya at least alam namin na sa labas pala. Yan na naman yung purpose ng pag-roving namin dito sa bundok, yung mga tingnan, ma pangalagaan yung lupang binabantayan namin na maputulan ng puno.
Oo, dito. Dito ito. Dito tayo uminom.
Oo, yun tayo uminom. Kasi gusto rin ng may-ari ng lupa na mapalago yung kabundukan, yung mapalago yung mga puno, mapalaki.
Diyan kami uminom guys. Oh.
Yan, malinis yung tubig na yan.
Anong lasa nito?
At dito nga kami uminom dati. Oh. Ayan, oh. Ah, bukal.
Yan guys, yung mga kasama ko, iinom. Ah, dito guys ay malalaki na rin ang kahoy. At matitigas. Yan, tulad na lang yan.
Malamig. Parang
Punta na kami ron sa may pahingahan namin.
basta okay.
Para makapahinga naman at ilang oras na rin tayo naglalakad. Ay, padalawang oras na.
Daan din to guys.
Yan, yan nga, pwede naman yan.
Pero daan din ito guys. Dito tayo.
Dito na tayo. Iisa naman yan. Ang labas.
Ito guys ay daan na hakot ng uling. Pero hindi pa natatagalan may dumaan dito.
Yeah. Doggy. Medyo hingal na rin tayo. Higit two weeks tayo hindi nakarubing dito. Dahil yun sa bagyo. Bagyong Kristine. Tapos nagkaroon pa ng komplikado yung pagrubing dito. Ah, may mga nag-ooperate dito. Kaya hindi agad kami nakarubing. Ngayon na lang uli. Pahinga muna kami rito.
Inom tayo.
Nasa boundary kami ng twenty-four. Ah, yung ano, may banig. Ayun.
Oo.
Ayun may body ko. Ito yung aso, nanginginig na yung aso.
Bakit sa akin nga nakatutok?
Pagod. Ito.
Eh, nanginginig na yung aso. <laughs>
<laughs>
Pagod din siya eh. Oh. Hindi pa uminom dun sa ilog kanina.
Tiba yan sa...
Hindi naman yan.
Dito na ulit kami sa Lot thirty-four. Sa Commons. Dito kami magtatanghalian. At ang oras natin ay ten twenty-seven ng tanghali. Start kami ng seven o'clock ng umaga pag-ahon.
Pagod na rin. Pahinga kami dito.
Ha?
Wala na kami, wala pang tao. Walang tao.
Kanina lang may tao.
Ha?
Kanina lang may tao.
Baka kung saan iba yun. Doon na tayo sa ilog kumain.
Hinga lang muna ako ng konting exercise. Ay, may baliti pala rito. Ganda ng lugar.
Wala pa. Ngayon lang daw nga sila aakyat. Kapoy lasing si ano ay. Yung ano pa apelyido nun?
Nang.
Mataba. Pahinga tayo sa ilog.
Sige Pando.
Oh, tatanggal na.
Kaya hindi na naglilinis.
Eh, pababa na kami ng ilog. Papahinga sana kami nga dun. Kaso walang tao, nakakahiya naman.
Anong oras na ba?
Mag-alas onse.
Yan, yan.
eleven twenty-nine.
Kaya tayo kumain sa bata. Ah, malayo.
Bali, punta kami dun sa ilog.
Kala may malapit na. Malayo. Malayo kasi.
Doon kami kakain para may hugasan ng kamay. At saka malamig. Malamig, lamig ang panahon. Pag sa ilog. Kaya, lakad-lakad muna.
Yan ay pag yung mainit talaga nilagay, eh, mahirap tanggalin. Yung mainit nilagay.
Shout out! Kain tayo!
Mabaliti.
Ah.
Ayaw mabaliti. Ito na lang eh.
Ito na kami sa ilog. Kakain muna kami. Hindi tayo pantay.
Yung gutom ka na.
Gutom na yun guys. Pero hindi mabuksan yung baunan.
Ay, no, nakatanggal na sa laki eh.
Hindi, yung, yung ano, hilay, kulang sa hila pa. Kulang sa hila pa.
Whew, suwabe na naman ang kain dito sa ilog. Kasama namin, nagpapakahirap pa doon sa kanyang baunan.
Guys, kain.
Ayaw pa mabuksan.
Babasagin ko na ito. Talagis na ito.
Ah, ang ulam namin ay hindi mawaring adobo. Arobo ito, adobo.
Yeah, ubos agad eh.
May mo, yun!
Talaga ka. Gutom ng tao ay.
Pusit!
Ay. Sabaw, sabaw.
Yeah, agad mo kay Kubi. Mamaya, dito lang kita dito.
Suwabe ang ulam. Kain po.
Huwag tayo pares ng ulam.
Ano ano?
Parehas tayo ng ulam. Ito, ulam. Parehas? Hmm.
Ganun din.
Parang isa kayo ng binilhan.
Magkakamag-anak ko eh.
Hmm. Sabi ko siya. Mamaya, bibigyan kita dito. Parang kita.
Magla-live sana ako, wala naman signal.
Kaya mo kaya na yun? Hmm. Ha? Ano ba yun?
Hmm? Hmm?
Ano sabi mo?
Magla-live. Wala na signal.
Baliw. Hmm. Pangkalang. Hmm.
Si, si, si.
Lakad na ulit kami. Pababa na. Ale, pauwi na. Oras nga natin ay maaga pa.
Aming
eleven forty. Pauwi na kami.
sa sana amin.
Tama ko. Ah, wala na ng parisukit. Nakikinig na namin ng ugong ng motor papuntang Tagumpay.
Baka tayo ay mapupunta tayo.
Sana guys, yung mga sundo namin.
<laughs> Malapit na. Malapit na kami sa daan ng yung kalsada papuntang Tagumpay.
Ayun, dito na kami ulit sa kalsada.
Hindi. Hindi na wala rito.
Alright. At kami nga eh, patay-tayo ng pababa. Para naman
Yan, tabang.
makapahinga na. Alright.